Na ako. Boring naman dito. Sana mag-aya si ano, si Sophia mag-sleep over kami.
Opo.
Sino yun? Sino kaya yun?
Opo.
Ay, huy, Sophia, anong ginagawa mo dito? Pasok ka.
Tara dito.
Ano?
Balak ko kasi mag-sleep over.
Balak mo mag-sleep over?
Oo.
Kanina ko pa yan binabalak eh.
Sa bahay ko naman.
Sige.
Tara, sleep over tayo. Magbihis muna ako. Wait lang.
Ako hindi na ako magbibihis.
Doon ako sa bahay ko, magbihis muna ako.
Nag-aya na siyang mag-sleep over kami.
Wait lang ah, wag ka muna papasok.
Bihis lang ako. Yun, kuha ko na rin yung mga ano ko gamit ko dito. Wait lang. Tingnan ko lang nga siya.
Sleep over.
So, ano na nga ako? Tao pa! Tao pa!
Kakatok kanina pa yun. Uy, Bes.
O, ano?
Pasok ka na.
Ano? Bala, dito na pala ako magbibihis.
Doon natin sa taas.
Doon na lang ako sa baba.
Dito ka na kasi magkatabi tayo.
Di, di.
Dito ka matutulog. Uy, may nagkakatok.
Sino ba yun?
Sino ba yan?
Sino yun? Uy,
Sino yun? Teka,
uy, i-close mo yung door, baka makapasok siya.
hayaan na lang natin siya.
Dito na lang ako sa baba kasi hindi naman ako sanay may katabi.
Ah, okay.
Sino ba yun? Katok na.
Hayaan mo yan.
Katok ng katok.
Wala sa mananakaw sa atin.
Nga.
Dito ka, uupo tayo dito.
Okay. Sige na, dito na lang ako matutulog. May box ka pala dito. Ano na naman? Nagpa-vlog ka? Nagpa-vlog ka? Ako, hindi. Sa ano? Um, ano kasi, hindi ako, dyan ka ba tumutulog?
Tulog na tayo.
Hmm, B! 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 Pick up!
Bakit? Bakit?
Hindi ako makatulog. Kasi may nagkumakatok sa pintuan.
Oo, hindi ka pa makakatulog.
Oo nga.
Kanina ka pa nagigising sa akin.
Uy, sino yan?
Ang cute!
Ang cute! Buksan mo, buksan. Siguro, so dito na lang natin siya piterahan. Doon sa kwarto mo.
Tara.
Halika dito. Bata ka. Dito kayo matutulog. Oh. Diyan dito kayo tutulog. Oh.
Hoy, magkarga ako. Tayo.
So, well, roommate. Hmm, sino yan? Hindi siya makarecord?
Lang
Hindi siya makarecord.
Tulog na.
Yan lang. Bye-bye!